Nasa tricycle naman tayo ngayon, no? Oh, ah, oh. Kahapon Vios, ngayon tricycle. Ganun lang ang service, no? Dito pa rin. Punta natin yung Vios. Umuwi kahapon eh, hinatid lang tayo. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Ayan mga saka ano.
Kasi.
Ala. Oh, na-under pa ang motor niya oh. Under pa yung motor ng bossing ko oh. Oh, ayan oh. Ayan oh. May dala tayong timba ngayon oh. Yan ang Vios kahapon. Naulanan oh. Oh, ito. Alam ba ninyo kung ano ito? Sasakyan to. Oh. Pangkarera yan. Oh. Ang tunog niya, wong, wong. Yun ang tunog niyan. Ayun pala oh. Buba! Parto! Dali ka, buba! Dali! Ayaw mo, huwag mo. Tatanggal ng ano.